Time check tayo guys. It's 3:15 in the afternoon. At kukuha tayo ng baka natin doon sa kabilang lote. So maaga namin siyang igagarahe dahil pupunta pa kami ng bayan dahil naubusan kami ng feeds para sa aming alagang broiler. So tara, let's go guys. Samahan niyo ko pagkuha ng aming baka doon sa kabilang lote. Outfit check muna tayo guys. Laging magpantalon pag pupunta sa gubat at laging merong dalang tabak. And then, tara guys, pupunta tayo sa kabilang lote. Tayo guys ng kalsada. So, ang pangalan pala nito guys, baka namin ay si Chuchay. Super bait nito guys. So, ang purpose natin kaya nag-alaga ng baka dahil ito nga, laging madamo dito sa aming area. Super madamo hanggang tuhod na, hanggang bewang. So, maaga natin siyang igagarahe dahil may lakad nga kami guys. Hello! Hello, Baba! So, ayan, nalimas niya na guys ang mga damo-damo. Okay, kukunin na natin. Ayan siya. So, itinali ko lang siya dito sa gilid. Tatawid na tayo guys sa kalsada. Ito na guys yung ating baka. Ay, tawid na tayo. Ayan, tawid na. Dali. Ito tayo. Ay. Ayan na. So, hayaan lang muna natin siya guys dyan magkain-kain. Dahil mamaya pa naman tayo aalis. Mga 30 minutes.
Magpapakain tayo guys ng manok bago kami pumunta ng bayan. Kasi gagabihin na kami. So, hindi kami guys nag-iilaw sa kanila paggabi. So, lahat natural na araw lang kasi para tipid sa kuryente. So, ayan, malalaki na guys. Lampas na guys, 1 kilo ang isa niyan. And then dito naman tayo sa isang side. Okay. Ayan. Ito naman ay 3/4 kilo na. So, ayan, paggabi guys. Kaya paghapon, pinapakain na namin sila kasi paggabi wala silang ilaw. And then, meron naman kami guys, yung ginawa ng asawa ko na brooder. So, hindi na kami guys dito nag-iilaw kasi nga yung ilaw sa gabi, magdamag. So, dito yung ating sisiw for 2 weeks. Yan. Yan. Yung brooder namin ay kahoy lang. So, lima-lima lang. Every week, lima. Yan. Para hindi tayo ma-overwhelm. Yan guys, hindi sila dyan lalamigin.